So ayun guys, magre-reminisce lang tayo. Isang taon na kaming kasal ng asawa ko, pero ngayon ko lang napanood tong video na to. Bigla nga akong kinilig nung napanood ko to eh. Ang laki-laki ng asawa ko dyan, oh. Ay, ang ganda-ganda pala. May pamano-mano pa. Kala mo, ang bait oh. Tignan nyo naman yung mga biyenan ko, mga artistahin. Si Ivana Alawi tsaka si FPJ. Tignan nyo naman yung lakad, pang modeling tsaka action star. Tapos yung videographer namin si Jingjing, parang si Michael Jackson. Naglalakad patalikod. At syempre, hindi magpapahuli si Alden. Tignan mo. Diba? Mano-mano. Yung pamali-mali pa oh. Di kasi nasama ng rehearsal eh.